Tambay muna ako dito. Magyusi-yusi muna ako. Tapos, ngayon ako nagsayawan. Kasi may sayawan doon sa ano, katropa ko. Yusi muna ako. Sayaw ako. Ang ano talaga, mga bagong uso ba ngayon ba, mga bugoy-bugoy ba?
Uy!
Lang, uy.
Dito ka? Oo.
Ganyan talaga. Yusi muna ako saglit. Hindi ako ang palaos ngayon sa mga bagong uso. Naku, nice to back. My goodness. Upo muna ako saglit ito. Hintayin ko yung mga kasamahan ko ng mga katropa ko ng mga isang gano. Ito muna ako saglit. Tapos, sayaw-sayaw kami. Yusi, sayaw. Nako. Ang mga ano ngayon, katuwaan sa mga kabataan. Parang ano na, iba dati. Ngayon, sayaw-sayaw, ganyan. Matso dancer. Sawang-sawa talaga sa mga kalukuhan. Dito muna ako. Papurma-purma. Pero wala naman akong pang-purma. Yose. Upo muna ako saglit. Dito muna ako upo. Uy, may parating. Uy, saan ka punta? Brad. Nakasid pa ka. Gabing-gabi na yata ngayon ah.
Paano ako hindi magsisid? Ay nasisilaw ako sa sikat ng buwan.
Anong nasisilaw? Parang bulag ka yata ah. Siguro bulag yata yan. Wala siguro pinag-aralan yan. Nagsisid. Gabing-gabi na yata. Pero ako naman, nagsid naman ako kasi yan talaga ang style ko.